Gulyasan ng karamihan. Awas na po ang trapal. Hindi na pala ito singkwenta, marami pala. Mga sixty-han. Nakatuwad na po ang aming bangka. Subsob na. Aawas na. Naglagay po namin sa bodega. Wala na po kaming paglagyan. Po, unang sima. Malapit na po mga lahati ang aming bodega. Magandang gabi po mga kasimple. Kami po ngayon ay palaot na naman. Tatakbo po kami sa nobenta milyahe. Kami po ay medyo lilis ng daan. Dahil doon po sa aming dadaanan ay may mga nagpapatrolya, mga inchik. Medyo malapit na po yun sa W P S. Shoutout nga pala kay Lawrence Almadrones ng Gulod, Cabuyao, Laguna. Medyo maulan po ngayon ng panahon. Aalis po kami ng alas diyes ng gabi. Hinintay lang po namin yung aming ibang kasamahan nasa ibaba pa. Samahan nyo kami sa panibago na naman pakikipagsapalaran sa gitna ng karagatan. Pero bago yan, inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Magandang hapon po mga kasimple. Kami po ngayon ay nandito na sa aming payaw. trese oras po kaming nanakbo. Ngayon po ay ganap ng alauna ng hapon. Gabi po kay alas diyes kami umalis doon sa Subic. trese oras po ang aming takbo. Medyo malayo-layo. Sa wakas, nakarating din. Yan, huwag po kayong bibitaw mga kasimple. Gandang gabi po mga kasimple. Yan po ay nag-ariya. Po aming mga tinga sa huli. Umarya po kami ng alas nuwebe ng gabi. Hindi na po ako nakapag-video kanina dahil napakaulan. Lakas! Oh, nakaarya po dyan. Oh. Shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Marami pong tinga. Ayan po. Gulyasan at karaw. Yellowfin.
Yan, kulay pula na ang tubig. Gawa po ng dugo ng isda. Shoutout po kay Buhay Lenes ng Pasig City. Yo, mga magsisimana. Kung nagbubad ngayon at malamig. Maulan po kanina. Ito yung aming panggiling ng lambat. Woo, delikado na yan, oh.
Shout out po sa kanila.
Oh. Gulyasan ng karamihan. Shoutout po sa lahat ng O F W na nan- mga nanonood. Nandito po ang mga pang-ihaw. Yellowfin at gulyasan. Yan po ay maraming kargang yelo. At kami po ay nasa ninety milyahe. Area pa po kami ng isa.
De!
Po.
De! De!
Mga po ito may singkwintahan.
Gulyasan tulingan.
Yellowfin. Kakanti ang galunggong. Kanti.
Gili, Batwa.
Shoutout po sa mga taga Cavite, sa taga Pagadian City.
Wah, layo ano. Shout out po sa Palawan.
Shoutout daw po sa mga taga Palawan.
Kamag-anak na paring Abel. Ito po yung atay ng gasak lang doon.
Sino yun? Hindi mo sabihin eh kung sino, mag-shoutout ka doon. Mga kamag-anak mo.
Shout out po sa mga kamag-anak ko sa Palawan. El Nido. El Nido, Palawan.
El Nido, Palawan. Awas na po ang trapal. Pagkatapos po nito kami po ay magsisinsay. Saka po namin i-re-ice. Hindi po namin ilagay sa bodega dahil maliliit po ang isda. Nadudurog. Ay, marami, meron pa. Hindi na pala ito fifty, marami pala. Mga sixty-han.
Pero pa! Pawing.
Nakatuwad na po ang aming bangka. Subsob na. Ano, punong-puno na po ang trapal. Oh. Medyo maliliit po ang isda. Yeah, awas na po ang trapal, awas na. Pala marami. Karamihan po ay gulyasan. Patay tamaan ng tula. Hmm.
Unak ninety-nine.
Marami pala ito. Subsob na bangka.
Eh, kasama pero sa mga.
Tututo po ang bitaw. Ito na mga kasimple binalik.
Po talaga, marami. Po ay maraming yellowfin pero hindi po sumama. Gulyasan na lang po ang natira. Ay, nagsabid na.
Pare, tala mo nga yan.
Nagsabid. Po, tinatalian po ang trapal.
Hindi walang dulo yan. Ako hindi maniniwala walang dulo yan.
Marami po ito.
Pag hinala na dulo nasa
Naawas. Naos na, naos na.
Five straw, ready.
Magandang umaga po mga kasimple. Ngayon po ay ganap ng alas dose trenta. Matatapos na po kaming mag-re-ice. At kami po ay nandito na rin sa pangalawang buya. Sa aming payaw. Ubos po ang aming kahon. Kulang pa po ang aming mga isda. Yan, puno po yan hanggang doon sa huli, sa kabila. Ito po, puno-puno na rin.
Ano natakbo na yan?
Wala na po kaming paglagyan. Yung pong huli namin mamaya pag-area ay sa bodega na namin nilalagay. Punong-puno pa po kami ng yelo. Kung dalawang bodega ay marami pang yelo. Po yung mga isda pa namin sa hulihan. Marami pa po ito. Po aming mga tubig ay sinasali na namin sa container para may mapaglagyan ng isda. Sabi po ng aming mga kasamahan ay naparami. <laughs> Ay ito rin lang ang hanap. Sigurado pagdating ng Subic, mura na naman ang isda. Yan yung po isa naming kakumpanyang bangka ay one hundred fifty bucks ang huli.
Joel, makinahanda po.
Nagbabiyahe na po sila ngayon. Sila po ay galing sa one hundred eighty miles. Kami naman po ay nasa ninety miles lamang. Shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Lalo-lalo na po yung mga nasa abroad. Ingat po kayo palagi sa inyong pagtatrabaho. Sa lahat po ng mga kababayan namin dyan sa Quezon. Lalong-lalo na sa bayan ng Perez, Quezon. Shoutout po sa inyong lahat.
Sasali na po ang tubig at kinulam na po ang foam. Kulang pati. Kinulang.
Kulang na po ang aming foam.
Wala na po kami paglagyan.
Ito po sa aking mga kalapit-bahay.
Lalong-lalo na po sa kanyang kumpare.
Sa aking paring Osip.
Ah, mga kasimple, ito po yung aming pangalawang area. Naglagay po namin sa bodega. Wala na po kaming paglagyan. Po, unang sima. Tatlo sima. Ang apat na sima. Shoutout po sa mga nanonood. Ito ay talagang laksaan niya ng huli. Galunggong po at gulyasan ang isda namin ngayon. Malapit na po mga kalahati ang aming bodega. Shoutout po sa lahat ng mga viewers natin. Kami po ay dire-diretso lang. Paghanap po ay sa gitna ng dagat. Yan, kalahati na po ang aming bodega. Kaunti na po ang sisimain. Oh, wala na po. Kalahati po ang aming bodega. Yan po mga kasimple, kami po ay malapit na sa Subic. Matatapos na po kaming mag-reass ng mga nasa foam. Ang huli po namin ay ninety-five, yung nasa foam. Bukod pa po yung nasa bodega. Isa na po ang aming re-reass. Shoutout po kay Erwin Asanya ng Saudi Arabia. Shoutout din kay Jesse Alpay ng Australia.
Sila po yung ating mga suking manonood. Maraming salamat po sa inyo. Inyong panonood sa aming mga videos. Meron pa po kaming re-ice na nasa bodega. Wala lang po kaming paglagyan na foam. Kaya lalagyan na lang po muna namin ng yelo. Kalahati po ang bodega. Kalahati po ang laman.
Welcome to my vlog!
Ang dami pa. Baka po may forty pa ito nasa bodega. thirty, forty.
Hop! Ramos, saba! Diba? Hop!
Ipanalapat ay hook na, no? Yan po, malapit na ang Subic. Kita na po ang bundok. Magandang gabi po mga kasimple. Kami po ngayon ay nandito na sa Subic. Nakapagbaba na po kami ng ibang mga isda. Maraming salamat po sa mga sumubaybay sa aming mga vlogs. Po sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, maraming salamat po sa inyong mga suporta. Shoutout nga pala kay Kapitan Joey Repaso ng Barangay Bagong Silang, Perez, Quezon. Shoutout din sa kanyang may bahay na si Marvel Paladin Repaso. Ayan. Ngayon po ay ganap ng alas diyes treinta. Dinala na po namin yung aming isda sa Bulungan. Ito sa Subic, Zambales. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po.